pagkadaghang itlog nga nasayang nga gikan dito sa atong ig incubator karong adlaw ang mga idol magkandling dito sa itlog nga atong gibutang diri sa atong ig incubator para atong may baw, ano pila ka bukang fertile kay ika-11 nila ka adlaw karon matistinga na jud nato gamit ang egg candler diri ang nakaset na diri sa ato ang ig incubator para mas maklaro atong gipalong diri ang flashlight sa ato ang cellphone o sa pag na ko mga idol kita jud gayud diri ang nabay sulod or wala ang kanila una na itong gigitistingan, mawag na itlog atong Rhode Island Red na itong manok o oh, so far daghan jud kayo ang na fertile umaw din ang primero na to pagkanling diri sa to ang itlog nga atong incubate O ang sunod na itong gikandol kay itlog sa white leghorn. O mao din yung unang abas sa itlog sa atuang layer nga na -upahan na sa atuang sunoy sunod yung white leghorn. dili po ta ka expect nga daghan ng mga fertilaan tungod kay dili pa yung anak amateur ang ato ang tungod kay 6 months pa lang. O ang na makita dari sa akong pag-andol dari sa itlog sa white leghorn puro naman siya mga dat, wala siya dagang ugat. Unlike sa Rhode Island Red nga dagang kayo mga ugat-ugat ug sa atong itlog na atong gibutang sa White Leghorn duha ra jud ka buok ang makaingon na fertile yung klaro ug mauna dinhi tanan nga habuan na, na ikan dito sa incubator pagkadaghan jud na to tunon ani nga itlog sa White Leghorn ba ang sa atong Rhode Island Red duhara ra ka ang wala na fertile